Hello guys! At ito nga guys, uh, tapos na tayo mag-record, no? Sinire-record ko lagi araw-araw yung ating money in at saka money out para malaman natin kung mayroon bang pumapasok na pira dito sa ating tindahan, kung may kita ba tayo, no? Pero okay lang naman kahit malaki yung money out natin kasi yung mga binibili ko ay sa tindahan naman napunta, no? Mga paninda ko naman yun at dagdag naman yung pagkakitaan dito sa aking tindahan. Kaya okay lang naman yun guys. Kasi nga kanina guys, habang naglista din ako ng mga kautang-utangan, kautang-utangan talaga. <laughs> Ayun nga guys, pumapasok sa isip ko yung parang nagbablog yung utak ko na paano ko nakilala si Mister Parang gano'n. Kaya sabi ko na, ano kaya kung ibahagi ko din to, no, paano ko nakilala, baka sakali makarelate yung iba dyan, no? At, at kung parehas ba tayo ng ganito, ng pangyayari, no? Kaya, ayan. Kaya, so guys, for today's video ay hindi muna tungkol sa tindahan. Ito ay tungkol muna sa aking buhay. <laughs> Para maibahagi ko, no? Kaya, ito na nga guys, ah, kung paano ko ba nakilala si Mister Para sa mga single dyan na naghanap, para sa akin, hindi po kasi hinahanap yung pag-ibig dahil kusang ibibigay sa'yo ng Diyos, no, kung, kung para sa'yo talaga. Siyempre guys, umpisan muna natin sa pinakauna, no, kung paano kami nagkakilala. Ito kasi guys, yung si Mister ay matagal ko na rin naman siyang friend sa F B, yung, pero hindi talaga yung nagtitext kami, minsan lang kasi mag-text lang siya, kumusta, pero minsan di ko na replyan kasi nga hindi ko mga in-entertain yung mga ganun-ganon. Kahit hindi naman tayo kagandahan, sabi ko, malakas, sabi nila, malakas daw yung appeal, ewan ko. Ewan ko kung totoo, sila lang naman ang nagsabi, no. Eh, pag ako kasi talagang trabaho, trabaho talaga, talagang sinubsob ko yung sarili ko sa trabaho kasi nga malaki yung pangarap natin, sabi ko. At yun nga guys, dahil hindi kasi ako yung tao na nag-aksaya ng oras, yung gagala-gala, yung gano'n. Trabaho, bahay lang kasi ako, talagang ganun ako. Uh, yun nga guys, eh, pa, pag may trabaho kasi ako noon, so ang day off ko lang noon ay linggo. Kasi tinagal-tagal natin maging single, sabi ko. Yung bang sa tinagal-tagal natin na yung mag-isa lang tayo na siyempre napaisip din natin na maganda yung may partner para may kakwentuhan, may may ano ba, ganun, no? Parang may kabanding. At yun nga guys, araw ng Valentine's Day yun, at tumawag nga ako na para ko na kasi siyang nanay kasi mabait siya sa akin, no? Kaya tumawag ako sa kanila at sinabi nga niya sa akin, bakit daw ano, Valentine's Day, bakit daw nasa bahay lang ako? Ba't daw, di daw ako nakipag-date? Sabi niya ganun. Sabi ko, <laughs> natawa lang ako. Tapos yun, kaya ang sabi niya, pinapayuhan niya ako na pwede daw ako maghanap ng mapapangasawa, ng, na may mag-aalaga sa akin, na Hanggang sa pagtanda na may makakasama, no, ganun, parang ganun. Kaya doon napapaisip ako. Napapaisip ko, oo nga, ano, bakit, alam naman mag-isa lang ako at puro ako trabaho kasi ang nasa isip ko noon kasi yun, dahil may pin- pangarap kasi talaga ako noon, no. Kaya sinubsob ko yung, din, yung sarili ko din sa trabaho. Kaya, kaya yun, nung nagsimba ako noon, yun, nanghingi ako ng gabay sa Panginoon at hingi ako ng limang sign para kung ganito ang ipapakita ng isang lalaki sa akin at siguro ito na yun. Siya na yun kung maparamdam sa akin yung limang sign na yun. Kaya ito na. Ito na nga. At nung mga ilang, pagkalipas ng ilang buwan yata yun guys, nag-text yung kapatid ko na pupunta daw ako sa bahay nila dahil matagal-tagal na rin kasi kami hindi nagkita dahil nga busy sa trabaho. At yun nga, napunta nga ako doon na dum- dumalaw ako, no, kasi bagong panganak yung kapatid ko noon. At nandito nga at pumunta nga ako sa bahay nila at at dito ko, kasi yung sign na hiningi ko sa Panginoon ay siyempre ang unang-una, sasabihin ko guys, no, baka may makarelate dyan. Unang-una kasi, pag gusto ko yung makilala ko yung unang lalaki na, at ang unang sign na ipakita niya, siyempre yung dadalhin ako sa simbahan. Yun, magsimba kami, yun, yun yung sign na hiningi ko lang, no, palatandaan ko lang kasi yun. Tapos yung pangalawa, ay gusto ko yung magkwentuhan kami sa tabing dagat, yun kasi yung gusto ko, yung, yung wala kaming iniisip na oras, yung walang, hindi lagi nagmamadali, yung may time kami ba, yung magkukwentuhan lang kami sa tabing dagat, yun yung aking pangalawa na hiningi ko. At syempre, yung, yung pangatlo na hiningi ko ay yung hindi ako ikakahiya, yung pagmamalaki niya ako sa buong mundo, yung gano'n, yun yung ano, sign na pangatlo na hiningi ko. Tapos yung pang-apat guys na hiningi ko ay yung gusto ko yung nasa forty plus, no. Yung kasi ang hinihiling ko, kasi pag ganun kasi ang edad, parang seryosohan na sabay ganun. At ang panglimang sign ko na hiniling sa Diyos guys ay yung mas malaki ang sahod above minimum, no? Kasi nga ayoko naman yung pares lang ng sahod ko na minimum lang. Siyempre gusto ko mas mataas yung sahod para hindi naman, ayoko naman yung kumukuha ko ng bato na ipukpok ko sa ulo sabi. Kaya yun talaga ang ano, siyempre mapili pa rin ako kahit ganito naman ako guys, talagang maano ako din, no, mapili sa, hindi ako basta-basta makipag-ano kung ganun lang din naman ang sahod. So mag, mas piliin ko pa rin na mag-isa, no, kaysa naman sakit lang sa ulo. Kaya yun ang sign na hiningi ko guys. Kaya nung pumunta ako sa kapatid ko, no, at nakwento nga niya na ito nga yung mister ko, no, kasi taga dito kasi yung Magkalapit kasi sila ng bahay noon ng kapatid ko. Kaya nakwento ng kapatid ko na ito si kuya na yun nga, malaki daw yung sahod na yun. Basta ganun guys, napakwento. Kaya doon ako nagka-idea, sabi ko, yun yung panglimang sign ko. Ah. Kasi matagal na rin kami ng mister ko noon na magka-kumustahan ba sa Facebook, di ko lang masyado pinapansin kasi akala ko lang yung ano, ganun. Basta mapili din kasi ako noon. Kaya yun. Tapos nung umuwi na ako dito at nakita ko nga si, yung <laughs> si mister, no, sa labas, nag-abang siya sa akin pag-uwi at yun. Akala ko, ihatid niya ako, yung pala ay hindi, nahiya yata siya. Kaya ang ginawa niya, yung sinakyan kong tricycle, binayaran niya. Kaya yun. Kaya yun, ah, kaya yun pag-uwi ko at dumaan muna ako sa sa simbahan at bago ako dumiretso sa aking boarding house noon. Kaya yun, umpisa noon magka-text na kami, kumustahan, ganito. Ganito, parang lagi niya tinatanong kung kumain na ba ako. Tapos yun, nung pagkalinggo, di off ulit, ayun, nag-text na siya na magkita daw kami. Ito na nga. Unang kita namin yun guys. Tapos yun. Tapos, nung linggo, di off ko kasi yun. Eh. Kaya tinitingnan ko kung, kung siya na ba talaga, no? Kasi tinitingnan ko. Kaya nung nagkita kami talagang, tinitingnan ko talaga siya mula ulo hanggang paa. Kasi nababasa ko kasi yung tao, nung pag unang kita ko kasi sa, sa tao, nababasa ko yung kung sincere ba siya or loko-loko, <laughs> ganun. Parang ganun guys, di ko alam bakit nababasa ko yung unang kita ko sa isang tao. Kaya yun, nababasa ko yung isip niya na sincere siya sa akin. At nagtaka naman ako bakit di niya ako tinitingnan, no? Alam ba niya yung hitsura ko, sabay ganun. Hindi siya tumingin sa akin, pero ako nakatitig ako sa kanya kasi binabasa ko yung isip niya. Tapos, ano, ganito na, no, malis na kami. Ah, akala ko kasi doon kami pupunta sa mall. Gulat ako, sakay daw kami ng L R T. Ano, yun, sabi nga niya, napunta daw kami ng Baclaran. Akala ko kasi mamasyal kami doon. Yung pala, dinala niya ako sa simbahan, simbahan ng Baclaran. Sabi ko, lo, ito na yung sign na hiningi ko. Ito siya na ba, Lord? Kaya yun, nagdasal ako. Ito na ba, Lord? Ito na ba yung binigay mo sa akin? Bakit? Bakit ito? <laughs> Bakit ito yung sign na hiningi ko? Bakit dito niya ako dinala sa simbahan, sa Baclaran pa talaga? No? Eh, dito lang naman ako nakatira sa Manila, dito lang sa ano, no? Kasi marami naman simbahan dito, pero doon niya ako dinala. Ayun nga, nagsimba kami guys, dinala niya ako doon. Kasi akala ko sa mall, magkwentuhan, sa, sa ano, di ba? Pero hindi, ang ginawa niya, dinala niya ako sa simbahan at nagsimba nga kami. At pagkatapos naman namin nagsimba ay kumain muna, kumain muna kami. Tapos yun, Pagkatapos namin kumain ay naglakad-lakad kami hanggang sa nakarating kami doon sa M O A, doon sa tabing dagat. At doon nga kami napaupo sa tabing <laughs> dagat. Kaya nagkwentuhan nga kami hanggang sa hindi namin namalayan ng oras. Umabot na kami ng, ng ano guys, no? Kaya ayun, siguro doon nga guys, kaya nabigyan na ako ng tatlong sign na yung hiniling ko, no? Kaya lang nung tinanong ko yung edad niya, sabi niya, <laughs> nagsinungaling lang pala siya. Sabi niya nasa thirty daw siya. Pero nasa forty na talaga siya noon. Kaya doon ako nag-alangan. Doon talaga ako nag-alangan sa kanya. Kaya napaisip muna ako noon. Pero yung ibang sign na ano naman, pero yung pala, ang totoo pala, forty na talaga siya. Nag, nag-ano lang siya sa akin. Tapos, ayun na. Tapos naging kami na, no? Sinagot ko na siya noon kasi nga, nabigay yung sign ko eh. Tapos yun, naging kami. Tapos hinatid na niya ako sa bahay namin. Yung talagang seryoso siya, no? Kasi talagang ano siya, tawag, iningatan ka yung naramdam mo. Eh, hinatid niya kagad ako sa bahay pagkatapos naman magkwentuhan. Tapos yun, hindi muna kami nagkita noon kasi nataon na busy at busy din siya nung linggo na yun. Tapos nabalita ko, kasi ang ayaw ko kasi sa lalaki yung mag-, tumatagay, ayaw, <laughs> ayaw ko talaga ano. Kaya tinatanong ko lagi siya kung nagtatagay pa ba siya, ano, may tinatanungan ako noon. At yun nga ay sinabi, nakita daw nagtagay, kaya yun parang nawalan ako ng gana kasi ayaw na ayaw ko talaga sa tao yung may bisyo. Pero hindi naman siya naninigarilyo. Ayun nga guys, no? Kaya yun, parang nakipag, ano ako doon, nakipag-call off. Kasi kung hindi mo kayang iwan yung bisyo mo, ay talagang break na tayo, sabi ko nga ano. Eh, yun nga, ah, pumunta siya noon. Tapos sinundo niya ako nung pagka, pagka-out ko, nag-abang siya sa ano, nagulat ako, no, ba't nandyan siya? Nataon kasi yung damit ko noon. Si, yung, parang yung uniform ko noon guys, ang nasuot ko kupas kasi nga di ako nakapaglaba. Wala pa naman akong dalang extra t-shirt. Kaya sabi ko, ba't nandyan siya? At yun nga, sinundo niya ako at nahiya nga ako kahit kasi yung damit ko noon na uniform na medyo kupas yung nasuot ko. Kaya yun, pumunta kami doon sa mall at nag-, nagkwentuhan yun, nagpaliwanag siya, ganito, ganyan. Ganun, na magbabago, <laughs> ganito, ganyan. At yun nga ay, yun, naging okay naman kami at yun, picturean niya ako doon sa pinuntahan namin at ayaw ko pa nga kasi nga yung damit ko, <laughs> kumpas, ano ba yan, wrong timing ang punta niya. Kasi nga yung damit ko noon, hindi ko nagustuhan. At yung nga, pinicturean niya ako at pinost pa niya sa social media, guys. Ayan nga, pinagmamalaki niya ako doon. Sabi ko, wow, ito na, ito yung sign na hiningi ko din. Ba't na, ba't lahat ng sign na hiningi ko, naramdaman ko sa kanya. Kaya, kaya yun, alam ko na talaga na siya na talaga yung, yung, yung makakasama ko, no? Kasi lahat ng hiningi kong sign sa Panginoon ay Pinaramdam niya. Kaya yun guys, <laughs> parang naman ako nagpapaiyak. Kaya yun guys, nung nangyari yun, kahit mayroong nag-comment, pero mas maraming naman nag-comment na mas maganda naman, no, nakakataba ng puso. May isa lang doon na tutol sa amin, pero di ko na yun <laughs> pinansin. No. Marami naman boto at magaganda naman yung comment sa iba. Kaya nakakatuwa dahil nataon pa yung damit ko na ano na hindi ma nakupas, pero pinagmamalaki pa rin niya ako, no, no? Kaya, kaya doon ko naramdaman talaga na siya na talaga. Kaya kahit anong sabi ng ano sa akin na wag daw ako sa kanya kasi ano, ganito, may, kasi nga guys, may asawa na rin kasi siya dati, pero hiwalay na rin sila kasi may pamilya na rin yung ex niya dati, no? Kaya yun, kaya kahit sab- sinabi nila na hiwalayan ko kasi nga may ano na nga asawa, pero hiwalay na rin naman sila dahil may pamilya na rin yung kanyang ex. Kaya malakas pa rin ang kutob ko, talagang naniniwala ako sa aking sign na binigay ng Diyos kasi Diyos na talaga ang gumagawa ng paraan para makilala na ko siya, no? Kaya yun guys, yun nga ang kwento ng buhay namin ni Mister kung paano ko siya nakilala, no? Kaya sa mga naghanap dyan, hindi po talaga hinanap ang pag-ibig. Kusa mong mararamdaman, kusang ibibigay ng Diyos kung para sa inyo yung taong yun. Kaya yun guys, kaya gusto ko lang ibahagi, no, kung paano ko nakilala si Mister kasi yun yung sign na binibigay sa akin ng Panginoon at naramdaman ko yun sa kanya. Kaya ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Sana may natutunan kayo, no? Kung kayo din ba guys, paano nyo nakilala ang inyong mister ngayon? Kaya yun guys, comment nyo lang dyan, no, kung ganun din ba ang inyong sign, ng kung ano, iba-iba naman kasi tayo ng hiningi ng sign sa Diyos, no? At yun guys, maraming salamat sa mga nanood. Sana may natutunan kayo. Thank you guys. God bless us all.